Mga boss, si Eli San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Partylist. Ngayong linggo mga boss ay tinatansya natin na matatapos na yung budget briefing and hearing para sa budget for the fiscal year twenty twenty-six. Ibig sabihin yan mga boss, mula doon sa Committee on Appropriation, yan yung napapanood natin araw-araw na sumasalang yung iba't ibang ahensya ng gobyerno dito sa House of Representatives para i-defend yung kanilang budget. Eh iaakyat na dito sa plenaryo yung twenty twenty-six budget para sa period of sponsorship and debate. Dito sa period of sponsorship and debate, bahagi yan ng second reading. At ito na yung exciting part mga boss. Kasi dito na magkakaroon ng debate patungkol doon sa nilalaman ng budget ng mga ahensya ng gobyerno para sa fiscal year twenty twenty-six. At tayo mga boss mula sa Kamanggagawa Partylist ang naatasan na manguna para siyasatin at busisiin ang budget na ipepresent ng Department of Labor and Employment. At bukod dyan mga boss, eh, meron din tayong supporting role para sa Department of Agrarian Reform and other executive offices. Pero sa totoo lang mga boss, bilang bahagi ng minority, eh, hindi naman tayo malilimitahan. Pwede nating tignan, busisiin at siyasatin ang lahat ng ahensya ng gobyerno pagdating dito sa plenary debate. Eh, alam nyo naman ngayon mga boss na napakainit ng usapin ng korupsyon at sa kung papaano ginagastos yung pera natin na nilalagay sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya sisiguraduhin ko sa inyo mga boss na gagawin natin yung trabaho natin bilang fiscalizer at matiyak na bawat piso, bawat sentimo na galing din naman sa bulsa nating mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, eh nagagamit ng tama ng mga ahensya ng gobyerno. So yun lang naman mga boss, isang mabilis na update sa kung ano na nangyayari dito sa loob ng House of Representatives. Hinihikayat ko kayo na patuloy na magbantay, makisangkot, makilahok sa usapin ng national budget. Next week na mangyayari yan. So kung may oras kayo na manood ng mga live stream, eh bantayan po natin yan. Kaya bakbakan na next week, debate na next week. Ako po uli si Eli San Fernando, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Partylist. Laban lang tayo mga boss.
Tara na, kamanggagawa.